Maligayang pagdating sa World Wonders Daily. Ngayon, tatalakayin natin ang isang makasaysayang kaganapan na naganap noong ikatatlumpu ng Oktubre taong isang libo siyam na raan at animnapu't isa. Noong araw na ito, ang Unyong Sobyet ay nagpasabog ng TsarBomba, ang pinakamalakas na sandatang nuklear na naimbento kailanman. Ang pagsabog na ito ay naganap sa Arctic Circle, kung saan ang lakas nito ay umabot sa isang hindi kapani-paniwalang limampung megaton, nakatumbas ng higit sa tatlong libo't walong daang beses na mas malakas kaysa sa bombang atomika na ginamit sa Hiroshima. Ang pagsabog na ito ay nagresulta sa pinakamalaking pagsabog na ginawa ng tao sa kasaysayan, na nagdulot ng malawakang pagkawasak at nagbukas ng usapan tungkol sa mga panganib ng mga sandatang nuklear. Ang TsarBomba ay hindi lamang simbolo ng kapangyarihan ng Unyong Sobyet kundi pati na rin ang takot na dulot ng ColdWar. Ang kaganapang ito ay nagbigay diin sa pangangailangan para sa internasyonal na usapan at mga kasunduan upang maiwasan ang pagtaas ng tensyon sa pagitan ng mga bansa. Yan ang kwento ng TsarBomba, isang makasaysayang sandali na nagturo sa atin ng mga aral tungkol sa kapangyarihan at responsibilidad. Salamat sa panunood ng World Wonders Daily. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang aming page para sa higit pang mga kwento mula sa buong mundo.